Sila ang anim na taong magnanakaw sa isang armored truck na may lamang maraming pera. Susundan natin dito ang limang propesyonal na mga magnanakaw na kakatapos nga lang magnakaw sa isang bangko. Habang nagsi-celebrate sila, dito na nga sila mapapasok sa isa pang bagong trabaho dahil nga sa dati nilang katrabahong kakalaya nga lang sa kulungan. Dito na nga nila nanakawan yung isang armored truck na may lamang maraming pera, kaya naman dito na nga sila magpaplano ng maigi para magawa ito. At sa kabilang banda, dito na nga sila hahabulin ng dalawang detective na gugustuhin nga silang mahuli at makulong bago pa sila tuluyang makapagnakaw at makatakas at tuluyang mawala. Title ng movie, Takers. Grabe yung cast ng film na to. Nandito si Anakin Skywalker, si Brian from Fast and Furious, si Idris Elba, at yung nanakit nga kay Rihanna na nakakapagtaka bakit sinusuportahan pa rin ng mga tao na si Chris Brown. Pero kudos din doon sa takbuhan si ni Chris Brown na medyo astig din yung pagtakbo niya doon sa kaso niya kay Rihanna eh. <laughs> Nakakatuwang makita ulit si Paul Walker sa isang movie, lalo na sa isang role na bagay na bagay sa kanya, yung mga tipong mga magnanakaw or pulis <laughs> ba ganon. I'm not sure dahil lang ba matagal-tagal na to, pero at first, hindi ko nagustuhan yung editing and cinematography ng film na to na sobrang dami ng cuts and angle changes na medyo nakakahilo na nga panoorin. Kung usapang story, simple lang naman yung story na isang grupo ng mga magnanakaw na magnanakaw nga, pero ang bago lang dito, yung dati nga nilang kagrupo na mapipilitan nga silang makatrabaho ulit para sa isang one-time big time na trabaho. So dahil doon, merong naset na maayos na reason kung bakit nila to gagawin in the first place, na una nga dahil magagaling sila na nakita nga natin sa opening, and also, masyadong malaki yung makukuha nilang pera para tanggihan. Yung sukli nga ng nanay ko na 20, hindi ko tatanggihan eh. Milyon-milyon pa kaya? <laughs> The film is kinda predictable, lalo na nga yung betrayal part na parang minadali, and for me, lazy writing yung third act, pero it kinda works naman, but I wish it could have been more. Alam mo yung feeling na meron kang tinabing ulam sa umaga, tapos inaabangan mo yun all day, tapos pag uwi mo, meron nang kumain na iba, and kahit may ulam pa dyan na iba, hindi pa rin yun yung ulam na tinabi mo. Ayun yung naramdaman ko dito pagkatapos ko itong panoorin eh. Kumbaga, meron pa rin naman ako nakain within this film na medyo nagkalaman tiyan naman ako, pero yung mismong inabangan ko na inanticipate ko, mas masaya sana kung ayun yung nakain ko or napanood ko within this film. Yung police was kinda unlikable din. I think they're trying to do like something like Heat, Al Pacino, pero it didn't work kasi nga hindi naman nila masyadong naipakilala yung detective. Sana nga mas in-expand pa nila yung story niya along with sa mga magnanakaw para nga lang may kakapitan ka kung bakit gugustuhin mo rin as an audience na mahuli niya yung mga magnanakaw. Doon naman sa mga magnanakaw, nakulangan din ako ng scenes that shows their chemistry and relationship together, kaya nung nategi yung ilan sa kanila, it's not as emotional as it should be. Ayan, a watchable heist film na magandang panoorin, lalo na yung mga bida nga dito, puro nga magnanakaw, na saktong-sakto siya sa panahon natin ngayon na yung mga sinusuportahan ng mga tao, mga magnanakaw at gumagawa din ng illegal. So alam mo yun, sakto. <laughs> So ayan again ang title ng film, Takers, around 2010 ata to na release, and ang torta rating ko for Takers ay 5.5 out of 10.